Hello mga kids! Isang pinagpalang araw sa inyong lahat! Welcome sa ating Shepherd's Kids Identity. Para sa araw na to mga bata, may bago na naman tayong aralin. Kaya, paalala ni Teacher Ems, maupo, makinig at tumingin sa inyong mga screen. Bago tayo magsimula mga bata, kamusta naman kayo? Panalangin ni Teacher Ems, kayo ay palagi nasa mabuting kalagayan. Ngayon mga bata, ang ating aralin para sa araw na ito ay pinamagatang A New Promise Written in My Heart. Ito ay patungkol kay Propeta Jeremias at sa mga Israelita. Kaya mga bata, makinig ng mabuti. Bago tayo dumako sa ating talata, may tanong muna ako sa inyo. Gaano ba kahalaga ang isang pangako? Halimbawa, kapag ang iyong kaibigan o magulang ay nangako sa inyo, aasahan niyo ba ito na gagawin nila? Siyempre, kaya nga ito ay tinawag na pangako. Kaya dapat ito ay gagawin natin. Napakahalaga ang pangako sa isang tao. Kaya dapat kapag nangako tayo ay gagawin natin iyon. Ang Diyos Ama mismo ang unang nangako at tumupad o tumutupad sa bawat pangako niya sa atin. Ngayon mga bata, makinig ng mabuti sa bagong pag-aaralan upang marami kayong matutunan at may apply sa inyong buhay. Ang ating talata sa Biblia ay makikita natin sa Jeremias, Kabanata tatlumpu't isa, talata tatlumpu't isa hanggang tatlumpu't pito. Kung meron kayo mga Biblia sa inyong mga tahanan, maaari nyo akong sabayan na basahin ito. Uulitin ko mga bata, Jeremias chapter thirty-one, verses thirty-one hanggang thirty-seven. Sinasabi ni Yahweh, darating ang panahon na gagawa ako ng bagong tipan sa Israel at sa Juda. Ito'y hindi tulad ng kasunduang ginawa ko sa kanilang mga ninuno nang ilabas ko sila sa Ehipto. Bagamat para akong isang asawa sa kanila, sinira nila ang kasunduang ito. Ganito ang gagawin kong kasunduan sa bayan ng Israel pagdating ng panahon. Itatanim ko sa kanilang kalooban ang aking kautusan. Isusulat ko ito sa kanilang mga puso. Ako ang kanilang magiging Diyos at sila ang aking magiging bayan.
Hindi na nila kailangang turuan ang isa't isa at sabihin, kilalanin mo si Yahweh, sapagkat ako'y makikilala nilang lahat, mula sa pinakaaba hanggang sa pinakadakila, sapagkat patatawarin ko sila sa kanilang kasalanan at kakalimutan ko na ang kanilang kasamaan. Si Yahweh ang naglagay ng araw upang lumiwanag sa maghapon at ng buwan at mga bituin upang tumanglaw sa magdamag. Siya ang nagpapagalaw sa dagat, kaya umuugong ang mga alon. Ang pangalan niya Yahweh, ang makapangyarihan sa lahat. Habang ang kaayusang ito'y nananatili, hindi mawala-wala kailanman ang bansang Israel. Ito ang sabi ni Yahweh. Kung masusukat ang kalangitan o maaarok ang kalaliman ng lupa, maaari kong itakwil ang buong Israel dahil sa lahat ng kanilang ginawa. Ito'y nagmula sa bibig ni Yahweh. Ayan! Ngayon mga bata, ating alamin kung ano nga ba ang bagong pangako ng Diyos base sa talata na ating binasa. Una, itatanim sa puso ang kautusan. Binigyan ng Diyos ang mga Israelita ng bagong pangako na maging Diyos nila dahil mahal na mahal pa rin sila ng Diyos kahit gaano pa nila siya nasaktan. At sinabi ng Diyos na isusulat niya ang pangakong ito sa puso ng mga Israelita. Ang pangakong nakasulat sa bato ay nasisira at nawawala. Ngunit ang pangakong nakasulat sa puso ay hindi maaaring mawala. Ikalawa, makikilala ang Diyos ng lahat. Ang Diyos ay makapangyarihan, kaya kaya niyang gumawa ng paraan upang ang lahat ng tao ay makakilala sa Kanya at maligtas kahit pa ang pinakaaba o mababa at pinakadakila o mataas na mga tao. Ikatlo, papatawarin sa mga kasalanan. Sinabi rin ng Diyos na ang mga Israelita ay patatawarin sa mga kasalanan at kakalimutan ang mga kasamaan na kanilang nagawa. Kaya ang mga Israelita ay pinalaya mula sa pagkabihag ayon sa salita ng Diyos at bumalik sa Jerusalem upang muling itayo ang templo ng Diyos. Tandaan mga bata, tayo ay tinawag na bayan ng Diyos simulang tinanggap natin si Jesus bilang Panginoon at tagapagligtas. Ang bayan ay nasasakupan ng hari na si Jesus, kaya hindi niya tayo pababayaan at iiwan. Tandaan ang bagong pangako ng Diyos, itatanim sa puso ang kautusan, makikilala ang Diyos ng lahat, papatawarin sa mga kasalanan. Ganon tayo kamahal ng Diyos, kaya mga bata, panghawakan natin ang bawat pangako niya sa atin. Kahit na sinira ng mga Israelita ang kanilang pangako sa Diyos at namuhay na may pagmamahal sa ibang mga bagay sa halip na dapat para sa Diyos, hindi kailanman kinasusuklaman ng Diyos ang mga Israelita kahit sa sandaling iyon. Hindi sumuko ang Diyos sa kanila. Sa halip, sinabi niya na sa kanila ang salita ng kaligtasan at panunumbalik sa pamamagitan ni Jeremias. Kaya sa ating memory verse, sabi, do, sabi sa ating memory verse, itatanim ko sa kanilang kalooban ang aking kautusan. Isusulat ko ito sa kanilang mga puso. Ako ang kanilang magiging Diyos at sila ang aking magiging bayan. Iyon ang sabi sa Jeremiah chapter thirty-one verse thirty-three. So minsan sinasabi nating mahal natin ang Diyos pero mas mahal natin ang ibang bagay kaysa sa Diyos tulad ng mga Israelita. Minsan napopoot at naiinggit tayo sa ating mga kaibigan kaysa mahalin sila. Ngunit sa tuwing natatanto natin ang ating mga kasalanan, dapat nating pagsisihan ito at bumalik sa Diyos. Dahil hindi tayo isinusuko ng Diyos kahit tayo ay nagkasala. Ang Diyos ay naghihintay pa rin sa atin at mahal tayo. Kung naniniwala ka dito, huwag kaligtaan na magsisi. Alam mo ba kung gaano tayo kamahal ng Diyos? Ipinadala ng Diyos ang kanyang kaisa-isang anak, si Jesus, upang patawarin ang ating mga kasalanan. Kaya, si Jesus ay namatay sa krus para sa atin. Bakit ginawa iyon ng Diyos? Simple lang mga bata, dahil mahal na mahal tayo ng Diyos. Kaya naman, ipinangako niya sa atin, ako pa rin ang inyong Diyos at kayo pa rin ang aking bayan. Isinulat ng Diyos ang bagong pangakong ito sa puso nating lahat. Sa pag-alala sa Diyos na nagbigay ng bagong pangako sa mga Israelita at tumutupad sa pangako, umaasa ako na mamuhay kayo tulad ng bayan ng Diyos anumang oras, kahit saan. Dapat nating alalahanin ang pag-ibig ng Diyos na hindi sumusuko sa atin, ngunit nagmamahal sa atin at pinahihintulutan tayo ng bagong pangako na hindi magbabago o masisira. Ito ay nakasulat sa ating mga puso. Kaya, tandaan mga bata, sana ay magpasalamat ka sa Diyos sa pagbibigay sa iyo ng bagong pangakong ito. Dalangin ko na maranasan mo at mamuhay ka ng may biyaya ng salita ng Diyos, ng may kapangyarihan at lakas ng Diyos. Hindi ang iyong sariling kakayahan at lakas. Palaging manalangin at panghawakan ang lahat ng pangako ng Diyos dahil ito ay mangyayari sa iyong buhay kung ikaw ay sumasampalataya at nagtitiwala sa Diyos. Tandaan mga bata, ang bagong pangako ng Diyos ay hindi lang para sa mga taga-Israelita at sa Juda, kundi para sa lahat ng tao na naniniwala at nananampalataya sa Kanya. Kaya mga bata, munting paalala, palaging mananalangin at magtitiwala sa Diyos sa kahit na anong sitwasyon na mayroon ka. Mahirap man o masaya man, lagi mong kasama ang Diyos. Tandaan mga bata, palaging magtiwala at manalangin sa Diyos. Dito nagtatapos ang ating aralin para sa araw na ito. Paalam mga bata! See you next week! Bye-bye!